Okay guys, no? Ito naman guys yung initan ng tubig, no? Tingnan natin guys kung gaano ito kalakas kumain ng kuryente, no? Kapag ginagamit natin ito, no? So ngayon, nilagyan natin siya ng puno na tubig, no? Ayan, no? So bibilangin ko na rin guys kung ilang oras siya, no? So i-on natin, no? So gamit natin pa rin yung ating mahiwagang watts meter, no? Para masukat natin yung wattage na kinakain nito at makompute natin kung magkano yung electricity bill or electricity consumption na kinakain nitong ganitong electric heater, no? So ayan, ino-on na natin guys. Ayan. Ayan, umiilaw na siya. Ayan. So tingnan natin dito. Lagyan natin to. Ayan, no? 1,394 or 93. Ayan. 1,385. Ayan. Yan yung kain niya, no? So, ngayon, titingnan natin kung gaano ito katagal, no? Kung ilang minuto bago napapakulo ito, no? So, orasan po natin yan, guys, no? So, ipopost ko lang yung video, guys, para hindi naman ganun kahaba, no? Ayan. Antayin natin kung ano, ilang minuto siya bago kukulo, no? Ayan. So, punong-puno ito, guys. Ayan, naka 5 minutes na tayo, guys, no? Pero hindi pa siya kumukulo, no? So, tingnan natin kung nasa 1397, no? Pero hindi pa siya kumukulo, guys. Wala pa, no? Ayan, no? Negative pa lang. Naka 6 minutes na tayo. Ayan. Ayan. So, nag-average siya ng 1,397 or 90. Ayan, oh. Ayan. 1,390 watts. Ayan. So, tingnan natin kung gaano ito kalakas, no? Ayan. So, ayan, naka 7 minutes na tayo. Wala pa rin, no? 7 minutes, hindi pa siya kulong-kulo. Antayin natin siya na mag-automatic siya, no? Nung mamatay na siya, no? Ayan. So, pag puno, guys, ito puno po yung tubig natin, guys, ha? Para at least alam natin, no? Pag puno yan, kung gaano siya katagal, no? Ayan. So, antayin lang natin, guys, no? So, ayan, guys, no? Wala na, no? 8 minutes yung boiling time niya, no? So, ibig sabihin, pag ginagamit natin ito na puno, 8 minutes, guys, no? 8 minutes yung bago siya matapos, no? So, ayan. So, punta tayo, guys, sa calculator. Compute natin kung magkano yung binabayaran natin na kuryente sa ganitong heater, no? Ayan.
Punta tayo sa calculator, guys. Ayan, no, nandito tayo ngayon guys sa calculator, no. So, compute natin guys. Yung na-reading natin guys ay 1,390, no? 1,390 watts. So, i-convert natin ito into kilowatts, no? So, i-divide lang natin siya ng 1,000. So, 1.39 kilowatts, no? Yung kinoconsume ng ating heater per hour. So, dahil ang electricity dito sa Laguna, no, ay 11.86 pesos, no. So ang gagawin natin, i-multiply natin. Times natin sa 11.89 pala, hindi 86, no, pesos, no. So 16 pesos per hour ang binabayaran natin na pag ginagamit natin 'yon. So ngayon, dahil 8 minutes lang, no. So kung 8 minutes lang yung gamit natin, no. So ang gagawin natin, so compute natin kung magkano sa 8 minutes, no, yung binabayaran natin. So dito guys, sa per hour, ang binabayaran natin ay 16.5, no, pesos sa isang oras yon. Pero dahil minutes, no, so i-divide lang natin to guys sa 60. Ayan, divide natin sa 60. Para makuha natin kung magkano yung per minutes na consumption ng ating heater, no? Divide 60. Ayan, 0.27. 0.27 pesos, no, per minute. So dahil 8 minutes, naka 8 minutes tayo, i-multiply natin siya sa 8 pesos, sa 8 minutes, no? Ayan, times 8. Ayan, so ibig sabihin guys, ayan, sa bawat init natin ng tubig, no, na puno yung ganon heater, nagbabayad tayo ng 2.2 pesos, no? So yan. So yun po ang binabayaran natin, 2.2 pesos bawat init natin ng heater. So kung gumagamit tayo noon ng dalawang beses, no, sa umaga at saka sa hapon, so times 2 lang natin to. Ayan, so 4.4 pesos ang binabayaran natin sa isang araw kung dalawang beses tayo nag-iinit, isa sa umaga, isa sa hapon. Then sa isang buwan, compute natin, times natin sa 30. Ayan. So nagbabayad tayo monthly sa ganitong initan ng tubig ng 132 pesos, no? 132 pesos ang binabayaran natin per month, no? Pag ito ang gamit natin. So ayan. So although malakas siya, no, kumain ng kuryente, pero dahil maiksi lang yung gamit natin, tingin ko hindi naman siya ganun ka laki, no? Ayan, kung mapansin nyo, 132 pesos per month ang binabayaran natin sa kuryente sa mga ganitong heater, no, ng water heater, no, pampakuluan ng tubig. So okay guys, sana makatulong ang video na ito. Thank you.